I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sobra na talagang namimiss na maraming bablis itong ating couple na sila Donny at Belle Mariano. At ngayong holidays nga ay for the LDR itong ating couple. Pero kahit ganun pa man ay talagang itong ating couple ay nag-a-update pa rin talaga sa isa't isa. Ito na nga guys ang pag-uusapan natin na ayon nga rito, huy anong meron, nagsaya naman ng Pasko, may aabangan ata DonBelle ganap. Basta blessing yan for the love team. Dahil ito na nga guys ang pinakaabangan ng mga bula. Ayon nga dito, magpapaskong may DonBelle at papasok ang 2025 na may ongoing project again. Bless! Ito ang ating couple, sila Donny at Belle ay hindi nga nawawala ng mga endorsement at projects na kung saan ay sunod-sunod nga ito. At sa taong 2025 ay marami pa nga tayong aabangan sa ating couple. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.